O ayun mga padi. So ngayon mga padi, yan, nag-install tayo ng smoke na headlight dito sa Lancer Pizza ni Bossing. Ito yung pinost ko na smoke headlight nung last week. At ang nakakuha nga nito, isang uh, regular customer natin, matagal na natin hawak tong Lancer Pizza ni Bossing. So ngayon nag-upgrade siya ng ilaw niya. Ayan, to smoke headlight, tsaka yung uh, H four na uh, projector headlight bulb, no? Ayan. So ngayon, nung pag-install kasi namin mga padi, medyo nakayuko yung kanyang headlight bulb. Ay, yung ano, yung buga nung ano niya, yung buga nung kanyang ilaw. So ngayon, kapag na bumibili tayo o magkakabit tayo ng mga bagong headlight, syempre kailangan i-check natin yung uh, bato ng ilaw kung tama ba, kung nakatingala, nakababa, or wala sa focus, no, mga padi. So ngayon, turuan ko kayo kung paano mag-adjust ng headlight. So kaya mga padi, ito yung itsura nung uh, headlight natin, na smoke headlight. Ayan, para mag-adjust tayo ng ano, ilaw. Ayan, di ba? So gamit natin dito yung H four na projector headlight, kaya mas madali natin makikita yung focus. Uh, yung focus ngayon yan, sakto na yan kasi in-adjust na namin yung headlight niya. Papakita ko lang sa inyo kung paano natin siya ina-adjust mga padi. Ayan. Meron yan dito, makikita kayo sa bandang ibabaw ng headlight. Meron yan up and down, which is U or U and D, meaning up and down. Tapos dito naman sa kabila, L and R, which is left and right. Yan yung tutok ng headlight, pakaliwa o pakanan. Ito naman, kung mababa o mataas. So, kailangan nyo lang dyan, Phillips screw, no, na medyo mahaba. Tapos isusuksok nyo lang siya dito sa may butas na yan. Tapos makikita kayo dun sa likod, yan sa dulo. Yan yung parang tansa ng itsura. Yan. So, pag, para tumaas yung ilaw, ikutin nyo siya ng pa-clockwise. Tapos para bumaba, pa uh, counterclockwise, no? Yan, so gawin natin mga padi. Lagay kong ganyan. Yan. So tingnan natin dito. So ikutin ko siya ng counterclockwise. Yan. Ikutin nyo lang. Yan. Ah, yan to clockwise pala to, clockwise. Yan, kung makikita nyo, tumataas yung headlight niya. Pag counterclockwise, yan, counterclockwise, ibaba natin ha. Tingnan nyo yung linya mga padi. Madali kasi makita dito sa projector headlight bulb kasi nga, ganda yung tutok niya. Ayan, bumaba na yung headlight, di ba? Kita niyo yung ilaw dito. Kita niyo, bumaba na siya. So, ganyan mag-adjust ng headlight natin na up and down. So, ngayon, balik na natin siya dun sa dati. So, ayan, pipitin nyo lang siyang ganyan mga boss. Oh. Ganyan lang. Tapos makikita mo doon sa bandang likod. Ayan, oh. Ayan. Ikutin mo lang siya. Ayan. Oh. Ganyan lang siya mga boss. Tataas na yan. Ayan. So ngayon, nabalik na natin siya doon sa dati niyang alignment. Yan.
Diba? So, ganun din dito sa kabila mga bossing ko. Papasok mo lang din yung ganyan. Para sa left and right na tutok naman yan ng ilaw. Diba? So, ikutin mo lang siya. Kapag pa ganito, ang pihit ng ilaw niya ito papunta sa kanan. Kapag pa ganito naman, ang pihit ng ilaw niya papunta sa kaliwa. Yan. So, yan lang. Ganun lang mag-adjust ng mga headlight natin mga bossing. So, yun mga bossing, hopefully meron kayong uh, natutunan dito sa tinuro natin sa, sa very short na video natin kung paano mag-adjust ng mga headlight. Applicable din yan sa mga stock na headlight. Ganun din yung adjustment niyan. Same lang din. Uh, hopefully, nag-gets nyo yung tinuturo ko at yan, very short lang yung video natin na nagawa. Pero at least nakuha nyo yung concept at naintindihan ninyo kung ano yung uh, dapat nyo pihitin para makapag-adjust kayo ng headlight. Especially pag nagpalit kayo ng mga headlight bulb, pag nag-L E D kayo, mga bossing especially. So, yun lang mga padi. Maraming maraming salamat po sa inyo.